Good afternoon. Yan po. Yan ang sinasabi ng Pag-asa, simula ng tag-ulan. Yan, umuulan na po, oh. Sabi ng Pag-asa, simula ng tag-ulan. Kailan lang, nung nakaraang linggo lang, sinabi nila sa balita. Pagkatapos kumain ni Summer, naligo, then natulog. Ayan, tulog. Ayan, si Summer po, ano? Ayan. Umuulan, umuulan. Sa likod bahay po namin yan, no? Umuulan. Praise the Lord. Bigay ng ulan ng Diyos para maibsan po ang init. Yan.